Patuloy sa ating mga balita. Sumuko sa militar ang labing walong dating violent extremist, bitbit ang apatnapu't tatlong armas. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Humarap sa pamunuan ng Combined Arms Team ninety-two sa Barangay Salvo, Datu Saudi Ampatuan, Maguindanao del Sur, ang labing walong dating miyembro ng lokal na terorista araw ng Martes, September twenty-two. Bitbit ng mga ito sa kanilang pagbabalik loob ang apatnapu't tatlong armas na kinabibilangan ng M two oh three grenade launcher, Mauser Bolt Action Rifle, M fourteen rifle, seven point six two millimeter sniper rifle, rocket-propelled grenade, M fourteen rifle, fifty caliber rifle, Sig Sauer rifle, Garand, mga rocket-propelled ammunitions, at iba pa. Kasama sa mga isinuko ang mga loose firearms na nakuha kasunod ng pinaigting na Small Arms and Light Weapons Program. Ipresenta ni Lieutenant Colonel Christian Cabading, Commanding Officer ng C A two ninety-two, ang mga nagbalik loob kay Major General Ramon Zagala, ang commander ng second Infantry Division, katuwang si Colonel Romel Pagayon, Deputy Commander ng first Brigade Combat Team. Ang seremonya ng pagbabalik loob ay sinaksihan ni Datu Saudi Ampatuan Mayor Basir Utto, Roger Diosinio, kinatawan ng tanggapan ng gobernador ng Maguindanao del Sur, at iba pang lokal na opisyal na nagpaabot ng inisyal na tulong at suporta sa mga dating rebelde. Patuloy naman ang panawagan ni Major General Donald Gumiran, Commander ng six I D at Joint Task Force Central, sa iba pang mga naligaw na landas na magbalik loob na sa pamahalaan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.